Dinadayo po yung ating ilog mga FarmVin. Oh. Uy! Kain na na! <laughs> Uy, kuya! Ihaw! Uy! Uy, kuya! Dito kami sa taas po. Ay, Kap! Magandang umaga! Magluluto! Ha? Magluluto pa ng ano? Ginataan. Gay! Bah, sinini pala. God bless. Laki na eh. Dito po tayo sa taas po mga FarmVin.
Nahanap ko yung lighter. Hindi ko makita.
Arin, later ah.
Alam mo sana ko ito.
Ah, si Mami, me.
Nakita ko na yung bato.
<laughs> Are po, tayo kumuha ng mga gamit kaya. Itong gataan. Nagkayod pa. Nagana ba si Mami? Nagluto ka na?
Oo, nakita ko na yung bato.
Ngayon tayo pinamili ng mga pagkain ng mga bata. Dinadayo po ang ating ilog.
Taga saan yung nasa baba, mga taga-bayan?
Taga Riverside. Meron pa po sa may tapat ng tubigan doon. Si Bunso, ito, Bunso.
Hello po.
Yan.
Ito, ganda na.
Kuya.
Diyan, ganda na.
Kuya, ito.
Hello po.
Yan. Ate.
Like namin po.
Yan si ate, oh. Ganda po ng pwesto.
Namin.
Alin. Yan. Ari po yung pasalok ng ating tubigan, oh. Dito po tayo sa tapat. Doon po may mga ano ay bisita rin. Aba, naglalango si ate, oh. Oy, ate. Aba. <laughs> Ah, kakain po. Ano niluluto mimi?
Saan ito de? Sa
Wala.
Are po, niluluto ni mami, oh. Bawal karne ah.
Ha? <laughs> Wala eh, aray laman ng rep ko. Eh, may isda man ako kung ayaw mo.
Yan. Are po yun.
Mainom ako nito.
Sige, sige. Yan po yung niluluto ni mami. Isda po, tsaka po karne.
Ano yung yelo?
Mainom ako. De, mainom ako.
Sige, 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 sige. Yan, pineapple po. At ang bubuksan natin. Bumili po tayo ng mga pagkain ng bata.
Ako rin ba? Mayroon Losan?
Wala mo sana ko itlog. Di ko makita yung ano. Later.
Ito!
Mamaya, oh. Kuya, hindi pa nakain.
Kain mo na, kain. Sige, tigisa kayo. Thank you Lord po. Sa pagkain na sa harapan natin. Kain po.
Oh, so. Di ka ata kuha dyan. Dito. Dito ka kaya sa kabila. Sa may ate dyan.
Nga lang.
Dito.
Kaya kain po.
Kita. Ang kayande, ako hindi kita dyan.
Tayo po dito ay kain, ligo po.
Kita.
Tapos kain uli maya maya, luto.
Dito.
Ganun po tayo dito sa ano, tabing ilog ngayon, gawa ng ha?
At dito ako. Kita. Huwag ka dyan.
Holiday po.
Ano?
Ano ating ano ni? Kuha.
Ha?
Kuha yung ating pwede na yan.
Nakahilaw pa? Ayun.
Oo.
Yung isda po.
Ito lang ko kung kita.
Nasaan plato?
Sa dyan.
Hindi ako kita. Hindi ko lang ako para din kasama dyan.
Dati dito pala maganda magkubo.
Ah.
Diyan ilagay yung table ko nakabitin.
Isda po.
Wala lang wifi.
Mama. Ito.
Oo.
Baka makatusok.
Dalhin mo sa dito ha. Ito. Run ako ang dilim.
Family bonding po muna mga FarmVin.
Dali to.
Sila inay po hindi naataahon.
Kahapon nag-ahon.
Kahapon. Naglaba po.
Si Daddy namasyal. Kahapon.
Saan?
<laughs> Namasyal sa mga magpipiknik.
Ma! Ma!
<laughs> Ilang piknita na napuntahan mo.
Fish! Ma! Ma!
Dalawa?
Hanggang ibaba ay.
Fish duck!
<laughs>
Tatlo pala?
Tatlo.
Fish!
<laughs> Kaya po ngayon ay bumalik kami.
Fish! Fish! Fish!
<laughs> Kami naman. <laughs>
Marrow! Fish. Ma! Fish duck.
Yan, nahulog. Yan, nangahulog.
Sarap. Yay! Tapos na po kumain. Maliligo naman. Yun.
Ganda dyan, ang ginawa ko
Liligo po tayo, liligo.
Ay, sige! Ay, sige.
Ganda po oh.
Malalim yun.
Ganda po ng ano, oh, lagaslas.
Lang yan.
<laughs> Ligo po tayo mga FarmVin.
Para kunyari, dan.
Ito. Yay!
Boy!
Oh! Sarap po magbabad sa ilog. Kuya dito, kuya. Woo! Sarap po magbabad.
Kuya, pa! Pa!
Woo! Ay, ito, ito. Bunso, dali.
Woo! Sarap magbabad. Maso! Taas mo na. Dali ate, si ate, ate.
Hello po.
Ano yan? Pahinga ko anak. Ano ba yan?
Chocolate popcorn.
Kain po. Chocolate po.
Makain ako Coca-Cola!
Patayaw. Tara po. Ate. Babad. Kuya.
Ay, okay!
Ayan po, mga bata oh. Ah, si mama eh.
Ang raming swimming pool!
Pa. Ano yun? Ano yun?
<laughs> Swimming pool!
Ligo, ligo. Sino dadayo ito bukas?
Ito, ha?
Sino madayo?
Kabambal.
Aba.
Ito, oh, tanggalin mo rin.
Alin ba? Bakit malalabo pa yan? Huwag na. May tao sa baba. Ayan.
Uy, yun, natanggal.
Ano ba yan ah?
Eh, nasabit nga. Dali.
Huwag na, dyan na.
Ito, lagyan mo ito. Oh, angat na. Lagay mo dito sa ayun, may face sa ginawa.
Maluto po tayo. Itong kalantigas po. Gagataan. Ah, sila ate oh. Mag-ina.
<laughs> Shout out sa inyong sa malayo.
<laughs> Yan.
Saan nga ang lugar nyo? Ha?
Pampanga.
Ah, sa Pampanga.
Oo.
Ayan.
Para po yung ating nahuli ng isang araw.
Oh. Okay.
Ating gagataan po. Yan, kalantigas.
Asan yung alimango? Ah, sa ilalim. Ay, yung malaki.
Yeah.
Yan, asin yan.
Asin.
Ayan.
Para po yung rekado natin. May sibuyas na po ito. Bawang at saka po ano, luya. Ayun. Ah, bango.
Ay, init. Ayan, saan na yan?
As na. Para po ating apnawin ng hindi paglinawan.
Mahal daw ang niyog, kaya isang buhulaw.
Isang buo lang po. Mahal lang niyo kay 20 na ata.
Mahal nga. Ang mahal na kopras.
Ay, 20 sa kanila, sa puno.
Oo.
75 na ata kopras.
Pagkamahal na po kaya isa lang ating ilagay. <laughs>
Kasi iba, kakawitin lang, no?
Ay.
Oo.
Ang mayaman daw ngayon ay ang ulam ay laging ginataan.
Bakit?
Ah, <laughs>
Mayaman daw pag laging ginataan ang ulam.
Oo.
mahal ang niyog eh.
Gawa ng niyog.
Ay mahal ang nyog.
Ay, yung niyog nga lang, may iba kinukuha lang sa ano, libre na ano.
Sa mga daan ano?
Oo.
Oh, niyog lang naman ang bibili mo. Eh,
Kaya pag sinabing, ano ulam mo? Ay ginataang langka. Ay wow, sosyal!
Ah, mahal. Mahal ang niyog ay.
<laughs> Pang-rich!
meron naman kami niyang ginataan ng langka.
<laughs>
Lalagyan po natin ng sitaw.
Ay,
Puro gulay. Fresh na gulay.
manamis na.
Bawal daw karne, pero kumain ka na kanina. <laughs>
Kumain na. Tingnan niya, tira nila ano.
Kita ko nga ay aga-aga humba ang niluluto.
Ayun po, titira nga daw ulo nung sabi niya magpakumpil.
Nagkatay.
Ah?
Hindi na magpakumpil siya.
Ah, nagkatay. Ah,
Ay, oo.
Nagkatay sila, ay naitira
nagkatay noon. Oo.
Puno.
ngayon. Ininang si Ate Ellen sa kumpilan.
Ah,
Kaya
Sili.
kaya ngayon celebration,
kumari na niya.
Lagyan na natin.
diretso.
Oo, kumari na siya.
Ay, hindi nga talaga kasya.
Ayos yan.
Dalawa lang yung talong.
Yan naman ay ano, yung pag malanta ay ayos na.
Nakula ko niyo ni Papa mo, kasi nakapula ay.
Takipan mo kayo. Isuot natin.
Dahon. Lakon po uli ng talong. Ay, lalong nagkargado yan. Napalit po ang ating dala ng ano, kawali.
<laughs>
Tulwasi naman, sobrang laki man.
Bibili nga tayo ng ano.
Dapat pala tayo bibili po ng ano.
Ayan, <laughs> nahulog na naman.
Bibili tayo ng medyo
Ang 2 kilo.
malaki-laking ano. Oo. Tulwasi. Ah, maliit na tulwasi pero mas malaki sa kawali.
Bakit? Dapat pala pansit muna na luto. Ano, mamaya hapon na lang.
Kaya ito mababalik natin.
Takloban mo na lang ka. Yung takip ng kaldero.
Ayun.
Tapos, dahon ng saging.
Namit, ina-up na ko. Okay na po ito mga FarmVin, oh. Kulong-kulo na po. May dumating po tayong bisita. Sila nanay po yan, oh. Sila mare, pare. Oy, nanay! Oy! Oy! Kaway po.
Ay, nako, nandito kami, magpipiknik kami. Para sa inyo.
Natuloy din po ano. Mare, at, pare, pare baga. At arita, titimusan natin.
Kinukumpare mo na ako, ha? Oh.
Oh.
Kinukumpare mo na ako.
Oh.
Okay.
Mga kaparmbin, titimusan natin.
Ay, pambana.
Naliligo sa dagat, oh.
Ha, sarap po, ayos po.
Matanda ka naman eh.
Bibigyan natin ng ano, kabila.
Hindi ko lang.
Dadalhin natin sa kabila po, doon sa kabilang tropa. Ay,
Oo, oo.
mga kabarangay po natin. Nariyan po sila kapitan. Diyan.
Yan, may mga bisita po ulit tayo. Sila tita, oh. Tita Sale. Oh, ere po tita din eh. Yan. Naka-video po. Yan, oh. <laughs> Sila kuya, si ate, yan, oh. Bagong dating po. Chanel! Uy! Huwag ka daw magbabad, Chanel. Yan, oh. <laughs> Pre! <laughs> Eh. Ang dami pong naliligo. Doon sa kabila, ang dami din. Sa baba, oh. Yan. Pagkakadami yan, oh. Ah, sila Mare. <laughs> Yan, oh. Ah, kita, no? Kita. Ha? Ah. Oh.
Malabo.
Ay, si Kagawad, oh. Yan, oh.
Yung kalbo, yung kalbo.
Oh, yan, oh.
Dami, no?